Imo mga parientes tuwa sa Masbate.
Tapos pati ako ra dire sa na, lahi sa Mindanao.
Okay, dia dia ka naka-asawa.
Oo.
Kanina pa ko wala una.
O gani. Nakay nakabatang lagi daw ka.
Kabatang man ko, ay ano man.
Katong kong kuan re, katong bangka katong niya taga Masbate po to.
Kin
Taga kuan sila. Eh, Tinago.
Nara mo pinsan dia sa bus? Jakat.
Ah, namo lagi nakabatang daw.
Pinsan na ako taga ano po na, taga ikaw.
Kaya wala naman talaga. Okay lang yan, eh, gwapo. Pikiwan.
Bangkoy ka. Pulunin ko muna ito mga ka-vloggers. Kahit may sibat. Hati-hati ko muna yung ano ng ranger. Suka. Pati sigarilyo. Tapos tuyo. At baka lumayo kami dyan. Nandiyan sa may tapat namin, no. Hindi lang makita. Grabe ang ano. Kimot sa Rubasco. Habang nasa tapat pa. Mamaya eh. Palayo na palayo na kami dyan. At nag-aanod ba itong batang. Sabay lang kami dito. Mahirap pag malayo na. Punta natin habang malapit pa. Hatid muna natin yung ano nila at nag-aantay yun. Alam na nila yan. At rinadyuhan na yun ni Kapitan. Ito na natin uli oh, kalahati. Ito natin sa lagayan. Dagdagan pa natin yan bago dumilim. Makahuli pa tayo. Ay, ay, dito na tayo sa ano, ranger ng Oyet. Ito yung una natin inakyat. Nakabatang mi daw. Batang.
Ano? Batang. Nagihan ko kanina, pagarin ako. Nagihan ko. Ha?
Wala may mo Junior?
Oh.
Taga Masbate na ka?
Oh, Masbate.
Pareha ra ba ko, taga Masbate mo ko.
Uy, asa sa?
Sa Esperanza.
Ay, sa Ticao lang mi.
Mo gani pila ra ba na?
<laughs> Kababayan lang pala tayo.
Siguro ko ng Burias.
<laughs>
Ah, kani ka sa Masbate mo wala. Ayaw to, bate mo ko.
Masbate mi. Kuya ko man na si ano, Kapitan. Junior.
Ko batang dako.
Dako.
Eh, kay na may ako yung mga kwan balik naman. Wala ko ugma, mura mo na sila schedule.
Eh.
Tulog. Kaya mo sir. Pati mo rin ka.
Ha?
Patinyo mo ka.
<laughs> Nagliso na nga pag Bisaya, istorya Jinsan ba kay mas mas batin nyo man. Dugay ka na diya?
Bukan na pumunta ka, dito na ko eh.
Ah, dugay na. Dugay.
Pare Masbate eh. Mahal na Masbate.
Malagi. Nagmahal na. Pito na katuig, wala ko uli-uli dito.
Ano may mga mga gagmay pa mangita na ako mga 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 ko. Karon
Pero ang imo mga imo mga parientes tuwa sa Masbate.
sa Masbate ako ra dire sa na, lahi sa Mindanao.
Ah, kay diya diya ka naka-asawa.
Oo.
Kanina pa ko wala una.
O gani. Nakay nakabatang lagi daw ka.
Nakabatang man ko, ay ay kay ngara. Yung yung usa na ako ka sa ka uba nag ano man.
Dos. Katong kong kuan ray, katong bang katong niya kita Masbate mo to.
Kin
Taga kuan sila. Eh, Tinago.
Nara mo pinsan diya sa bus? Jakat.
Ah, namo lagi nakabatang daw.
Pinsan na ako taga ano po na, taga Ticao.
Ah, daga nang taga Masbate, taga asar lang mo.
<laughs> Oo.
Salamat kayo ni.
Magkitang-kitang sa ako dire kay daghan naman dito kayo pakura.
Dagan, dagan, dagan. Ah, kuan pa no?
Ha? Tunga na siguro ni. Tunga.
Wa, dagang salmon.
Wa ma ko kakuan salmon.
Huli. Magaling mo katulingan.
Oo, hanggang may tulingan.
Aw kanan ano isda na.
Galunggong, gipaw. Budloy. Gipaw.
Kay isi I D ha.
Paikot. Salamat. Oo.
Kay napay gipos na tanong si ay.
Oh.
Kaya monitor ko pero sa Tacloban.
Ayan lighter di ay. Ada lighter. I-check ko na lang. Kay dili mo ako manigarilyo ay. Pero dala lang ako kung lighter kay pang pasok sa paon. Bawa pa yung magamit. Sayo pa nga na ako ng dagan dire kay sabi ko mag-istorya-istoryahan ta diha. Kabatang man, ah, wa na. <laughs> Adi ko mo nga pe. Di umuto.
Mga tagis Amo ko na isa lang ako.
Kon. Dili.
Di mo mukha pero dito.
Tulinganon.
Amo sudanon ba? Ito ho.
Oh. Eh, abot eh.
Di ko lang takuha na ni kaya mo tubig kumato lang kayo.
Ha?
Tama na.
Sige na.
Tama na.
Ha?
Sakto na ni, di na mahurot.
Adi na. Eh.
Tama kayo.
Oh. Sunod po mag kadayo trome dire mag tawag-tawag lang. Tawag-tawag lang.
Oh, maayo na yung radyo. Balik ko nanay. Tawag na ko tulo na pa sa palengke.
Oh. Eh, ako nung Facebook, i-ano nimo sa ano? Facebook, Romel Romel Cabilis.
Ay, sakto na naka. Kuan na to.
Oh.
Kapo nung na bagyo.
Ora.
Ilonggo tani.
<laughs>
Bagyo, di kita kadunggo ane.
Di gyud. Pila na mo kabulan dire?
Tulo na.
Tulo na. <laughs> Na.
Upat na po karong July.
Upat na. Nya pag dili pang marian na no, abutan mo na tunga sa tuig.
Awa na. Eh nga. Niguwang sa nila.
<laughs> Oo.
Tawag kayo na. Kuha ko pohon.
Ha?
Pohon na po.
Oh. <laughs> Nandito na tayo mga ka-vlogger sa ano. Pasampa na sa motherboat. Hindi ko na na-vlog yung ano, pasibad natin doon sa uh, Ranger. Nakadagdag din ako doon ng mga uh, ano siguro, mga kulang isang tre. Lampas kalahati itong atin huli. Laban natin ito kung ilang kilo lahat. Pinag inariyahan pala mga ka-vloggers ng ano, motherboat ng parakyut, yung batang. Ayun o. Nakaharap lang siya sa hangin. Harap sa alon. Inariyahan ng parakyut para mabagal ang ano, mabagal ang anod. Ano. Hindi na tayo lalapit dyan sa batang, ba baka maano natin yung ano, lubid. Mailsi. Sasampa na tayo diretso. Nagiyelo na ang mga taga-madero. Oh. Ah. Lima.
Sa maliit ang gamit, dami niyang huli. Kaya kabot lang nating square. Buraw.
Sabaw to pare.
Ulam.
Ano? Sabaw ah.
Sabing ito ba ito ba? Mababa pa nga doon pre.
Oh.
Kaya ito si Juan, si Chong. Ay, kurado talaga ito. Inisip na ito. Tulong na lang ko pre ah.
Blessing.
Ayaw ko. Dahil na ba rin mo pre?
Kap kaplising ba? Kayo yung dyan sa baba?
Hindi.
Nag-inikot-ikot dyan sa baba? Hindi kayo.
Kuha na yan oh. Okay, wala pa lang, wala pa tek. Balik.
Walang paltik?
Tingnan mo balik.
Balik.
Saan natin padaanin yan?
Ay! Sabi ko, go, go, go. Patay na. Doon natin ano, ibaba mo natin kaya, diretso doon.
Kumain dito ng hapon.
Kuha tayo doon.
Ayo.
Tayo tayo.
<laughs>
Hindi mo na ako nakikila.
Are, para yata nga.
Nangita na tayo doon.
Parang kinakabahan ako sa'yo ah. Parang anino ko yung nakikita mo dun ah.
<laughs> Wala, hindi ani na ako ay.
Kumain ba doon, Bel?
Di naman.
Bel?
Ha?
Ano? Kumain ba doon?
Wala? Huli ko man ito dito sa batang.
Oh, yan.
Oo. Naghatid lang ako doon ng sigarilyo. Naghatid ako doon ng sigarilyo.
Ah.
Ha?
Nandun sa ano? Tinalian na mother. Lalaki pala dito sa batang ron.
Andun na pumunta doon sa Sadam, ha?
Hmm.
Nandun sa tinalian na mother.
Pumunta na doon si Sadam doon sa Burgos, tapos bumalik.
Nandun, dalawa sila ni Talapunay.
Malalaki ang star rito sa batang ano. Di na talaga mga...
Oh, mga madaling araw pa sila. Siguro lang ha. Ikaw pala nakakita nito pre.
Oo. Oh. Unang area ko dito ay ano man. Lagot.
Nakabatang din kami doon, malaki rin.
Si si Buangan. Paano ko sila ba?
Ha?
Okay naman ni bay. Sus. Tulo na jud ka bulan. Perte na jud laya.
Una ka rin bagyo.
Ha?
Dugay mo bagyo.
Sabi ko, magdaw na mo kung na na, na bagyo para makauli na mo. Tinuo lang jud. Gusto na jud uli.
<laughs> Wala na daw silang tubig.
Wata na ko siya sa TikTok.
Ay wala. Bay, na may salita bay. Sus, bago may salita bay. Kato, kato, katong gamay. Na to. Tawagi. Lagyan na ay pan. Tinawag ko to ba? May salita na eh. TikTok lang. Sige, okay na yan, okay na. <laughs> Tagaan ko ba ba? Pusit na ano yung talipapa. Dahil. Ganyan kalaki ka. Ganyan kalaki. Ayan.
Pamburaot ang daing sa kwan.
Hindi kaya. Daghan daghan na mong bulan. Ah, daghan na may bulan. Okay. Ang iba, inano namin, pinadala daw nila. Wa pa ka ba itong ano, binta nila. Murag duha na daw ka bulan. Wa pa mabot. Usa na makato. Kabuang. Pamalingaw daw sila og naay mga pakura na mag pakuan-kuan dito, tikaw-tikaw, kay manuon na lang daw sila.
Para daw silang iro ba? Murag murag na mamig iro diri na nga duha. Nagsige lang mamig pagka way way pakura. Magsige lang katulog.
<laughs>
Oh, tulog lang gyapon. Nagsige lang katulog.
Taga Masbate pala yan nila.
Uy ay.
Taga Masbate. Taga ano ah?
Dugay na sila daw. Dugay na.
Dugay na oy. Upat na apat ka bulan.
Esperanza.
Ranger, Ranger, pare.
Yay!
Pare, Ranger.
Oh, yun.
Sasabatin nyo.
Taga Masbate. Taga Esperanza.
Ikaw pa sa kuha ka. Kapalo man lagi nga Bisaya part. Kapalo eh. Dugay ang sa mate. Ah, mao ba?
Si Bungog, si Bungog nahulog sa drum.
Kailan?
Sa bur, sa, sa, sa drum ba?
Sino?
Si Bungog.
Ano nangyari?
Diyan nagdaan, matawid dito sa kabila. Nasilpak yung takip.
Ha?
Diretso sa loob ng drum ba?
Humigit ang dinabayag.
Muntik na nga.
Ito, patok na yun.
Dito pare, dito, sa ibabaw.
O baka pisa pa yun.
Eh, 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 Cubs. Tulingan. Tulingan.
Ah, oh, ganyan talaga, marami nang huli.
Dilawan, son.
Uh,
Meron.
Bakit meron isang trip ah, para tayo madali, ano?
tre. Patimbangin muna natin si Kuya Inchik.
Sige.
Pre, at saka isang tripa. Kakaunti man lang sa akin. Isa na lang yun.
Kwartang linaw sa mga goy. Lumalaki na oh. Wala oh.
Saan na yung si Kuya Orlando? Yung sa pagtuhay niya ng
Ba, madami na isda din sa Tohilang yan, ano?
pagtuhay niya.
Kami sa dito ba? Ano kadalag cellphone ba?
Salida. Salida yung pangita ko dito.
Border yung mangita.
Wala man itong batang na ito, marami wala sa buwan at ako. Kuwan. Dito ka rin ba, Romel?
Oh, dito ito. Nagpunta lang ako doon kay hinatid ko nga yung ano, hindi ko pa nahatid yung
Uh, pagpabaliktad ka na daw, napunta si Buwana doon ay.
kalakal. Yung padala sa akin ni Kuya Nyor na sigarilyo tapos yung ano.
Parab.
Sa uh, Jinsan.
Diyan na nadala lang.
Diyan ang pabrika pa rin ng ano.
Ang kanin.
Oo.
Gawa ng mga sardinas ba?
Afrika ng ano? Sardinas.
Hmm? Araw-araw ang binababa na isda dyan ay sauce.
Hmm. Dito ang dito ang dilaw ng iba.
Oo.
Klase pa yung maayos ha? Ay! Gagamitin ko na saan eh. Sa naunahan lang eh.
Mamaya ka na.
Naunahan lang eh.
Sa Batangas, ang ulam namin, gatae.
Pagabo ni.
Gata.
Gamiton.
Buang-buang ka. Gata.
Pero kung gamiton pagabo ni.
Sirok.
Mga kilas sa gidong na ako ano? Siguro di mo mo lang di ano ba?
Ha?
Di
Pag may butangan ng ilo,
Rabnot. Rabnot ko rabnot. Oh, oh samad-samad ang kamot ah. Panabla na ini.
biringot akong biringot.
yung darag ko na, una, kuan,
Oh, biringot na oh.
daw, tulingan.
Mahulog, mahulog.
Ay, ay, oh, may mga malalaking lahok pala, oh. Ang ilo.
Oh, lagay dito yung ano mo, dilawan oh.
Abay na yan.
Dilawan.
Ituloy nga pa niya pare. Punuin na natin.
Diba?
Ano mo ka na ba? Nahaba mo na? Wala pa na, di ba?
Karabaw. Ay.
No, wala ko. Hindi mo cooler yun. Try lang. Ito pa, isa. Tama na ako sa try-try muna. Kaya wala naman talaga. Oo. Okay kayo. Okay kayo.
Seventy kilos na lang.
Okay.
Sinta mo, sinta kilo.
Pick one.
May pasinta yan.
Okay. Okay kayo. Di pa isa.
Okay.
Di ba? Pre.
Bangkoy ka po.
Kaya mo try, pakilo mo na Orlan kayo.
Okay kayo.
Orlan, tama, Orlan.
Binigay natin kay Orlan bayad sa ano, pagtuhay ng palangre.
Mau ba?
Oo. Pagod ka pa pagtuhay. Tuhay muna.
Hindi na ako bibigay sa kanya dalawang pilit.
<laughs> Kay Orlan. ten kilos. ten kilos.